Taon-taon, may mga bagong lumalabas at may mga klasikong ganda na hindi kumukupas sa puso nating mga Pinoy. Magaganda talaga lahat ng Pinay.
Yeah!
Pero ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang pinakamagagandang babae sa Pilipinas this two thousand twenty-five. And this comes from different surveys. Pumasok kaya ang crush and idols nyo dito?
Yeah!
Tara, alamin natin!
Mister D.
At number ten, Barbie Forteza. Kilala bilang Kapuso Primetime Princess. Si Barbie ay patuloy na hinahangaan dahil sa kanyang natural na ganda at very charming personality. Ngayong twenty twenty-five, mas lalo siyang namukod tangi sa mga successful drama series at endorsements niya. Siguro dahil break na sila ni paring Jack. <laughs> Simple pero nakakabighani. Isang tunay na FilipinaBeauty na may youthful glow. At number nine, Maria Ahtisa Manalo. Ang bagong pambato natin sa Miss Universe. Siya ay taga Quezon Province at isa sa pinakamagagandang Pilipina ngayong taon. Kilala siya bilang pambansang manika dahil sa kanyang maladyosang muka, malalaking mata, at eleganteng tindig na parang hinulma para talaga sa entablado.
Woo!
Aktibo rin si Ahtisa sa advocacies para sa kabataan at L G B T Q plus community. Kaya ang kanyang kagandahan ay hindi lang panlabas, kundi may laman at puso. At number eight, Kristine Hermosa, ang diyosa ng kagandahan na walang kupas.
Wow!
Mula pa sa mga classic teleseries na Pangako Sa'yo at Sana'y Wala Nang Wakas, kinilala siya bilang pinakamagandang mukha ng Philippine T V. At kahit may anim na anak na siya, nananatili siyang fresh at elegant na parang hindi tinatablan ng panahon.
Patunay na hindi nakakalosyang ang pagiging nanay.
That's right!
Number seven, Pia Wurtzbach. Siya ang nagbalik ng korona sa Pilipinas matapos ang forty-two years na walang Miss Universe crown. Hanggang ngayon, endorser pa rin siya ng maraming fashion at beauty brands. Super active niya sa kanyang social media accounts, kung saan aliw na aliw ang mga followers dahil sa kanyang travel vlogs. Complete package si Pia. Morena at sophisticated ang ganda. Plus, confident sa stage at online presence. Ito ang dahilan kung bakit siya pa rin ay kasama sa listahan. Number six, Marian Rivera. Tinaguriang Most Beautiful Woman in the Philippines. Ito ay ayon sa kanyang fans. Timeless ang kanyang mestiza looks at kahit mommy na, hindi pa rin kumukupas ang kanyang ganda. Ngayong twenty twenty-five, may global collaborations at charity projects na nagpapatunay na siya ay isang beauty with heart. At number five, Anne Curtis. Ang national sweetheart na laging fresh and bubbly. Ngayong two thousand twenty-five, siya pa rin ang number one Filipino beauty influencer. Laging present sa mga fashion at lifestyle events. Classic mestiza charm din siya, pero super friendly ang personality na kinakahumalingan ng maraming Pinoy. Isa siya sa dahilan kung bakit ang taas ng ratings ng It's Showtime. At number four, Catriona Gray. Siya ang Miss Universe two thousand eighteen at hanggang ngayon, global beauty icon. Ngayong twenty twenty-five, aktibo pa rin siya sa hosting, music, at mga charitable projects. Lalo pa nga siyang gumanda nang nag-break sila ni Sam Milby. Again, hindi lang siya maganda sa labas, kundi may puso at purpose, kaya patuloy na iniidolo worldwide. At number three, HeartEvangelista.
Siya ang queen ng fashion at social media dito sa Pilipinas. Laging bida sa Paris at Milan Fashion Week. Kaya kinikilala na rin internationally ang kanyang ganda. Ngayong two thousand twenty-five, siya ang pinakapinag-uusapan na Pinay sa global fashion scene. Isang patunay na elegante talaga ang Pinay beauty. Itanong mo pa kay Senator Chiz! Hmm. Number two, Ivana Alawi. Siya ang pinakasikat ngayon na YouTube star and actress na may mestiza features na kinakagiliwan sa Pilipinas at abroad. Palaging kasama sa Most Beautiful Faces in the World at ngayong two thousand twenty-five, mas lalo siyang nag-shine sa vlogging and acting. Sexy, sweet, at approachable. Kaya, pang DiFam beauty talaga. And at number one, drumroll please, LizaSoberano, ang ultimate Filipina beauty queen ng showbiz na nakikilala na rin sa Hollywood at Asia. Ngayong two thousand twenty-five, may international projects at top brand endorsements, solidifying her as the face of modern Filipina beauty. Angelic features at natural charm. At syempre, very versatile sa talents. Kaya siya ang number one na pinakamagandang babae sa Pilipinas ngayong two thousand twenty-five. Ayan, DiFam, ang ating top ten pinakamagagandang babae sa Pilipinas ngayong two thousand twenty-five. Sang-ayon ba kayo sa list natin? Comment nyo na sa baba kung sino ang paborito nyo dito at kung sino ang crush nyo. At syempre, sino din ba ang gusto nyong mapasama sa twenty twenty-five list? Kaya, mag-like, mag-share, mag-subscribe, at mag-comment kay Mister D. Tandaan nyo, ang tunay na ganda ay may kasamang kabutihang puso. So, kita-kits, because masayang matuto!
Ang galing! Ang galing!
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
The end! Huwag kalimutan i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day! See you, DiFam!